Mamaya, mamaya na ulit. Mainit.
Okay na po ito. Yan, tapos na.
Yan, bali, mga paangat na lang pong P V C ang kailangan yan.
Naka... Oh,
Hanggang sa ceiling.
naka-ready na.
Nakaready na po siya.
Yung utility box.
Hindi po kaya, kailangan, hindi po kaya pagsabayin ng pagtutubo sa pag pagmamount ng utility box.
Nandito na po kami sa bilihan po ng bubong. Bale, dito po kami unang magtitingin ni Papa. At yan, kanina po pala ay naikabit na yung bintana dito. Wow! Dito po sa baba. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay may trabaho po ulit dito sa bahay. At ngayon din po ay umuwi si Papa, si Kasipag. At siya po ay nasa sa taas na. Dahil ang aking pong Papa tuwing umuwi siya ay meron siyang ginagawa dito sa bahay. Hindi nawawala ng ginagawa po dito sa bahay yun. At siya po ngayon ay naroon na sa taas. Akin pong pupuntahan. Pwede po si Papa. Ang kanyang ginagawa ngayon ay naglalagay na ng utility box sa mga magiging switch at outlet po dito sa taas. Wala po siyang ngipin. <laughs>
Ano na, bisto?
Oh, miss to.
Bakit nawala?
Hindi, pinapaayos ko nga doon sa ano.
Ang ating mga
Nag-crack na naman.
Ay double.
Hindi, sa Banugaw.
Asawa niya lang.
nag-crack.
Asawa na nga niya.
At bali, tinatapos na din po yung pagpapalitada dito sa labas. Tatapos na po sila. Ang ating pong mga kasipag. Dapat pala, kung may team Marites, may team kasipag.
Pareho nga.
Honey, Papa.
Hmm.
Yan, at dinidikit na po ni Papa.
Two, two, sixty.
Ilan papang outlet ang iyong kon dito?
Tigil sila ang auto na sa kwarto.
Tigisa. Oh, may natawag.
No? Hello, Tom.
Antay sa trabaho ni Papa.
Patingin niya.
Narito na po si Papa. Sa may pintuan. Dito sa second floor. Ah. Kaya po si Papa ay umuwi din dahil kami po ay malapit na nga din pong magpabubong. Ay bali kami po yung magkakanvas na. Magtitingin na po kami sa mga kakilala po ni Papa na binibilihan po ng bubong. Canvas muna.
Ayun, ma yung may matigas hindi yan. Yan. Ah,
Pagka ano yun ay konti lang ang diferensya, halimbawa mura rin sa iba, at konti lang ang diferensya, doon ka na lang, at yun ay sureball na rumirik ka sa apo yun.
Hmm, pupuntahan natin.
Mm-hmm. Rumirik ka sa apo yun, hindi yung katulad ng iba na
Hmm. Ay, hanggang kailan ka po dito?
atres. Kung gusto puntahan natin mamaya.
Ay, matagal pa pala. Pag natapos mo Papa ng maaga pa, ipupuntahan na po natin. Sige. Yung sinusukat ni Papa.
one forty. Ay. Pinsan. Isa unad. Isa unad. Lahat na la, lahat ito ipapakongkret ano ko na lang. Amba. O amba. Mismo.
Ito lang ang magiging hamba Papa na kahoy.
Oo, itong tatlo.
Ito. Ito po ay baka yung ano na hani. Yung katulad sa C R natin, parang gano'n yun.
Concrete na.
What sa front ano siya eh.
Eh, hindi naman masyadong bukasin nila eh.
Oo, oh, oh. Pagka naisipan lang umakyat ay saka na lang bubuksan.
Hindi ko lang makita nga bubuksan eh.
Yan, yung pong tigkabila ay nung nakaraan hindi pa nalagyan ng ano ah, hindi pa ako nakabili na yung utility box. Ay lalagyan mo na Papa ngayon.
Hmm. Dito ba kayo mag-outfit ka pa?
Ikaw po ang bahala, aray din.
Are, kasi pagka nagtambay kayo dito, yan.
Oh, at mini sala yan ay.
Hmm.
Ano siya? Pwedeng lagyan ng outlet.
Kaya naihalo ba ba kaya doon? Oo. Halo. Oo.
Ibig sabihin, Papa, yung butas dito ay tagusan din po sa labas?
Hindi, oo, oh, magkatapat lang ang outlet niyan.
Ah, pero may outlet din po sa labas.
Oo, tatapatin ko lang yung utility box.
Ah.
Mamaya ulit.
Ah. Ako po yung nakiki-itchoso. <laughs> Baka mapa-ibang kabit. Sinisipat pong maigi ni Papa. Ibig sabihin, Papa, ay isa diyan.
Back to, oh, um,
Outlet po yan, honey. Tapos ay dito sa harap, honey po.
yan, back to back yan.
Okay.
Para di yan, pagka may, ano, yung maglalagay ka ng Christmas light, may pagsasaksakan ka na.
Ay, oh, aring nga. Iya, advance talaga. <laughs>
Hindi ka na mag-extension, di ba?
Oh, tama, tama.
Hindi na lang ay naalis yung salam eh. Nakapar nakaparking na ako ay alis.
Hindi mamayang hapon, Papa, matigas na yan, honey.
Bukas pwede na pipingan yung iba dyan.
Hmm. Narito naman po si Papa sa aking magiging kwarto. Binubutasan na po. Sinisinsil.
Sabi mo sa utility box mama.
Utility box po. Ah. Ay, yung panghalo.
Ano yan?
Mamaya pa. Naigit hindi masyadong mainitan eh. Lalagyan na po ulit ni Papa ng semento. Sa kabila naman po, dito sa may katabi po nila tatay na wall, ay tinatapos na po yung pantada. Yo. <laughs> Seryoso yarn.
Pisaunad. Jerry boy, lagi kong kukunin ito sa pinakamanpis ha.
Ha?
Kukunin ko lagi sa pinakamanpis itong yung, yung labi ng utility box.
Dito ba? Sige.
Kumuha rin po ako ng tubig. Tula ng tubig sa taas. Yan, at bali dito po sa magiging kwarto ni Bibi ay nakamount na yung utility box. Ito po para sa magiging switch. Tapos ayun po ay para sa magiging outlet. Dito din po sa akin, okay na. Ito po yung switch. Switch pa lang pala dito, Papa, hani. Wala pa yung outlet. Papa.
Isinsilan pa yan.
Ah, sisinsilan pa. Dito naman po sa may magiging kwarto ni Indong ay yan, naka-mount na din po dito yung isa pang utility box para sa switch. Ito naman po ang susunod ni Papang lalagyan. Pag natapos na, ay ganda po ng view dito ni Indong. Yeah. <laughs> Mga puno-puno ang matatanaw. Ganun din po doon sa may aking part. Ah, dito nga pala may magpapatungan papahanin ng ano. Hindi katulad doon sa tigkabilang side ng bahay. Dito may papatungan ng, ng sa palapala nila. Hindi mahihirapan dito sa area na ito.
Mamaya, mamaya na ulit. Mainit.
Okay na po ito. Yan. Tapos na.
Yan, bali, mga paangat na lang pong P V C ang kailangan yan.
Naka... Oh,
Hanggang sa ceiling.
naka-ready na.
Nakaready na po siya.
Yung utility box.
Hindi po kaya, kailangan, hindi po kaya pagsabayin ng pagtutubo sa pag pagmamount ng utility box.
Abay, oh, matatanggal.
Matatanggal po ito.
Malambot pa.
Lambot.
Yung sa akin na lang papangkulang, han, sa magiging kwarto.
Oh, ayan.
Yung outlet na yan.
Outlet na lang yan.
Mm, sisinsilin.
Sisili ko na mamaya sa kanyang dalawang harapan.
Bubutasan.
Mamaya na lang ulit. Tanghali na.
<laughs> Oh, break muna, break. Eh. Break muna si Papa.
Pag na nakapagbaon na, siguro rin ako uminom.
Ah! <laughs> Kumbaga may kuha na eh.
May accomplishment na.
Oh, may output na.
Accomplishment. Yung mga papanig ko doon, iilaw niyo yung ilaw dito.
Pababa na po kami ni Papa. Oh.
Pagpanig mo doon, papatay mo, para maiwan na patay ito, kailangan may switch kayo doon.
Oh.
Asan ang gusto mo ilagay? Diyan sa gilid ng kaindong.
Dito. Oh.
Dito ah. O din, boss, hindi itong ilaw dito. Napapasok na kayo sa kwarto, papatay. Kailangan mapatay. Dito o dito?
Oh.
Dito na lang.
Abay, ikaw po bahala.
Mas malapit dito.
Kung saan ang hindi mas komplikado eh.
Dalawa makikinabang dito eh.
Oh.
Kayong dalawa. Mas malapit pag dito.
Ayaw.
Tapos sa sindong naman, palibasa malaki ang ano, pag paglabas yan dito, <laughs> dito na, sisita dito.
Ah. Oh, malaki naman ang kaling na yun eh.
Hmm. Bubuhay na yan.
<laughs> Malaki ang kaling. Yung buo yung ilaw dito.
Naka-off na. Oo.
Oo. <clears throat>
Kaya dito sa baba, pwede mo nang patayin.
Patayin na.
Kaya doon na lang sa gitna ngayon para dalawa kayong oh, sentro.
Oh, para sentro pati.
Yung sentro, sentro ng tatlong kwarto.
Mm-hmm. Baba na po kami. Ito pong aming hagdanan ay parang maliit tingnan pagka sa camera. Pero siya po'y malawak kapag ka sa personal. Ba, papatingnan mo. May ibon nga po dito napunta.
Kaya wala yan, layang-layang yan.
Layang-layang. Dalawa na sila. Dati isa lang yun eh. Akala ko pa may paniki. Yung pala yung dalawa. Ah, ano, layang-layang.
Much, much, much later.
Yan, at ngayong hapon po mga kadilag ay papunta na kami ni Papa sa bayan. Bali, titingnan na po namin yung bilihan ng bubong. Magkakanvas na po kami o mag-i-inquire. Hinintay ko po talaga si Papa na makauwi para po personal naming puntahan yung pong bilihan ng bubong. At kami po ay papunta na ni Papa sa bayan. Meron din pong na-recommend si Kuya Unad, ang amin pong foreman. May kakilala din pala Papa si Kuya Unad ay.
Hmm.
Oo, atin din pong pupuntahan.
Pag narinig na, hindi, pag wala naman yung babae na naroon, sabi mo, pitrato ni Una, yung kumpare sabihin mo ni Una, yung buto nila.
Oo.
Mga bata doon, yung kilala, yung bata-bata rin doon.
Oo.
Mag Oh, maganda nga din po pang matingnan natin kung saan tayo makakamura.
Tatanong mo kung saan ka makakamura. Kaya mo rin pati yung klase ng yero doon, makikita mo kung uh, point six, kung point five.
Mm.
Para makikita mo yung kapal talaga.
Opo.
Tapos sa up.
Kaya po kasama ko si Papa, yan po ang may alam-alam at wala naman akong idea sa mga bubong. At ang gamit po naming motor ay kay Ma'am Bibi. <laughs> Oh. <laughs>
Dapat yung mabili. Ay, may kinita. Dito yun eh. Sinasabi ko.
Diyan.
Sabi dito. Nangkada.
Sa may Malakay daw. Nandito na po kami sa bilihan po ng bubong. Bale, dito po kami unang magtitingin ni Papa. Dito sa kanya pong kakilala. Ayan, ito po. So, ito pong pinuntahan namin na una na kakilala nga po ni Papa. Ay dito po located sa Barangay Tungguhin, Infanta Quezon po. Ayan. Yan po yung mga sample ng bubong na binebenta po nila. So, iba-iba pong klase at ang brand po ay Apo.
Gutter, may bali gutter.
At bali, kinakausap na po ni Papa yung pong owner.
Ngayon, tapos yung likod niya, di gutter din, ano eh.
Mm, gutter din.
Eh, yung, yung, yung,
Bali, sa ngayon po ay magkakanvas po muna kami sa bawat uh, bilihan po dito sa may amin. At ito nga po ang aming inuna sa Tungguhin.
Bali gutter, gutter na sa
anong tawag doon, sir?
Bali gutter po yun, tsaka po bali gutter.
Ito, Papa, ay kulay ng ano po, roof na mismo.
Oo. Oh, namimili ka din.
Hmm. Kung ano pong kulay han.
Kung gusto mo ito.
Parang siya po ay,
Ito.
anong kulay na ito? Brown.
Hindi, ito ang brown na.
Ayun ang brown han.
Parang choco ito.
Hmm.
Cho
Hmm, chocolate brown po yung ano.
Chocolate brown po ito han.
chocolate brown.
Tapos ay ito.
Ito naman, choco.
Yan ay orange naman po yan. Terracotta orange.
Ah,
Ah, okay. Yan ay blue.
blue.
Tapos yung isa ay red, gray, tapos
Makapal yung point six, ano, ganda oh.
six.
No.
Mabilis.
Mas doon niya masasabi lahat yung ano. Kasi yung binigay niya sa akin estimate, wrapping lang ngayon.
Mm. Saka ano, parang per piraso lang yun.
Oo. Ngayon,
Ah, nag-ano na po kayo ng estimation. Okay.
Per piraso lang.
ang uh, ano lang, yung, yung per meter nung kapal.
Bahay po, pati natin kung anong sukat.
Yung per meter nung kapal lang uh, inano na, inano ko na sa kanya. Wala pa doon yung mga gutter, yung flashing.
Mm. Mm.
Kung sa kanila tayo kukuha, ay di susukatan muna, han eh.
Tapos yung labor. Doon, doon na rin natin malalaman yung labor na yun, sir.
Mm-hmm. Pagka po lahat na yun, pagka na-estimate.
Pag ano, napuntahan mo na.
Pag nasukat na.
Oh.
Okay. Sige po.
Okay. Ano, ganyan na lang. Mapuntahan mo na natin si sir.
Puntahan mo lang sa tao.
two six eight four
So, yan. Bali, kinukuha po yung contact details ni Papa.
seven six nine.
Dahil kailangan po munang sukatan.
May sample lang mga local doon. Ayan, may galing Batangas, may galing Laguna. Hindi ako muna ito. Ito mga pang Laguna.
Ba, parang maganda din pala, Papa, yung pulahan.
<laughs>
<laughs> Ito po yung long span ang tawag dito, han eh.
Oo, long span na eight ribs.
Hmm. Ah, may mga trips pa rin po pala.
Oo, yung isa, five ribs, yung malapad.
Ah, oo.
Babae, talaga?
Ganayin. <laughs> Nakikita Papa yung aso.
Lalaki.
Ang kagandahan pala, Papa, ay ano ah,
Address ako.
Apo, apo.
nagdadirect sila sa Apo.
Oo.
Ah, yun yung pinagkaiba nila sa ibang store po dito, han.
Ito, ito yung local na binibili nila sa ibang company.
Ibang company.
Ah.
Kaya, oh, November ano ito.
November lang yan.
Oo.
Dito po sa Infanta, kayo pa lang po ang makakapag-direct sa Apo.
Ah, may mga, meron na rin ate.
May mga ano, hindi iba.
Pero ako lang ang free delivery.
Ah, free delivery.
<laughs>
<laughs>
Eh.
Wala na pala pangalan.
Oh.
So, bago po kami pumunta dito, ay nakausap na po ni Papa, si Sir.
Bibigay sa akin yung kumpare ko. Isang taon na. Pare.
Kaya, yan. Binigyan na din po siya ng mga estimation.
Ay, sana ko na, kaya lang maghahanda muna ako ng kulong.
Mm. Malikot.
A few inches later.
Kami po ay dumaan ni Papa dito sa Minute Burger at bibili po kami ng burger para sa merienda po ng mga nagtatrabaho. Tsaka po namin nila Papa. Narito na po kami sa bahay mga kadilag at bali nakapagmerienda na din po. At yan, kanina po pala ay naikabit na yung bintana dito. Wow! Dito po sa baba. Ah. Bali, nung nakaraang week po ay ako po ay nagpasukat na dito sa baba ng bintana. At sabi nga po ay ngayong week din ikakabit. Kaya naikabit na. Maganda. Gandang tingnan. Yan po ay kulay black. Kanina daw po habang kami nasa Infanta ni Papa ay kinabit na daw po sabi ni Mama. Bali ito po ay apat na cut. Pag pumasok po dito sa loob ng bahay ay kita sa labas dahil yan po ay tinted. May mga sticker pa. Akin na pong tatanggalin.
Bali, ito pong bintanang ito, dito sa may main door malapit, ay inabot po iyan ng four thousand eight hundred. Satisfying ang pagtatanggal mga kadilag. Para din lang pala yung sticker, ano ah, electric tape. Nakamura po kami dun sa kinuhaan namin dahil nung nakaraan, ako po ay nagpa-canvas at nag-inquire dun sa nagkabit dun sa kapitbahay namin. Ay ang estimate po dito sa bintana namin dito sa main door ay six five. Ay dun po sa pangalawa naming pinagtanungan ay four thousand lang. Kaya nakatipid. Malaki po ang itinipid. Kaya doon na kami nagpakabit. So, ganyan po ang aming ginagawa. Bali, nagtatanong-tanong muna. At kung saan makakamura ay doon po kami kumukuha. Ayan po sa taas. Taga-Nakar din lang po ang nagkabit na ito. Sa barangay ni Nalogs. Sa Anoling. Ayan, natanggal ko na po yung mga plastic. Aking itatapon. Sa mga susunod na araw, kapag ka okay-okay na po sila at magaan na yung trabaho sa taas, pwede na itong tanggalin. Para po luminis na din dito. Dito din muna nilagay yung sidecar po ng kulong-kulong namin. Ayan. Yun po yung dati naming pintuan. Na siyang pangharang dito nung wala pa itong bintana ay ngayon ay tinanggal na. Kaya naman po hindi pa ito inaalis. Itong dating tindahan ni Mama. Ayan, nilalagyan pa ng semento. At bukod nga po doon, wala pa dito noong harang. Ay ito lang po ang may pintuan. For security na din po. Ayan, di pa inalis. Ay ngayon ay okay na ito. Wow. <laughs>